Paano kung unExpected mong makita yung ex mo? Ano ang gagawin mo? Magiging masaya ka ba para sa kanya? O hanggang ngayon, andyan pa rin yung galit sa puso mo dahil hindi mo pa siya kayang patawarin sa mga kasalanang nagawa niya sa'yo? Iba't iba man yung storya natin pagdating sa ex. Merong iba na magsasabing napatawad na nila. Pero kapag biglang nagkita, tila ba'y parang hindi man lang sila naging magkakilala. Kumusta? Yan siguro yung maririnig mong salita mula sa kanya. Ano naman yung isasagot mo? Yung, eto, naka-move on na sa'yo. O baka sasabihin mong, eto, masaya na. Masaya na yung taong sinayang mo. Or basin mo ingon kag, okay raman. Mas maayo ang kinabuhi sukad atong wala na ka. O baka, hindi mo na lang talaga papansinin at all. Iba't iba yung napagdaanan natin from our past. Merong iba na masaya naman yung naging ending ng kanilang relationship. Meron din namang iba na okay na sila na kahit hindi na sila magpansinan after. Pero, ikaw ba yung klase ng ex na kapag sinabi niyang kumusta, e sasabihin mong, eto, naghahantay na muling bumalik ka. Sabay yakap dahil na-miss mo na siya. Gusto mo pa siyang bigyan ng pangalawang tsansa dahil para sa'yo, maybe this time it will work. O baka ngayon, maitama na natin ang mga bagay. Kapag ba bumitaw ka, kagustuhan mo ba talagang umayaw na? Masakit kaya sa pakiramdam habang naaalala mo yung mga panahong mag-isa ka. Yung mga panahong kailangan mo siya. Yung ilang beses mong hiningi yung pagkakataong bumalik siya. Pero alam mo, may mga bagay sa buhay natin na dapat nang bitawan, na dapat nang sukuan. Dahil minsan, mapapatanong ka na lang sa sarili mo kung Para kanino pa pala ako lumalaban? Kung ikaw na lang mismo yung lumalaban para sa inyong pagmamahalan. Masakit na mahirap dahil andyan pa rin sa'yo yung mga bagay na bigay niya. Yung mga bagay na noon sobrang saya kang makita. Pero ngayon, habang tinitignan mo ito, biglang tumutulo ang iyong mga luha. Pero ganyan talaga. Huwag mong pilitin yung sarili mo na mag-move on sa kanya. Huwag mong piliting kalimutan siya, lalong-lalo na't mahal mo pa. Dahil alam mo, hindi naman talaga ganun kadali yung process kapag gusto mo siyang kalimutan. Dahil meron naman kayong pinagsamahan. Nakatatak na siya sa iyong puso't isipan. Pero yun nga lang, hindi mo na maibabalik pa ang mga panahong nagdaan. Tanggapin mo na lang na ipinagtagpo kayo, pero hindi itinadhana. Tanggapin mo na lang din na ikaw yung halos hindi makalimot sa kanya. Pero siya naman, itong halos hindi ka na maalala. This is Emotions Going Wild with Sugar Dolly, your hugot babe, right here sa Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.